Si Congresswoman uh, Gerville Luistro ng uh, Batangas ay Vice Chairperson ng House Committee on Public Accounts. Magandang umaga po, Congresswoman. Salamat po.
Good morning, Kabayan. Maraming salamat po for having me here.
Eh, although may bagyo ho tayo si, Ka, si Ka Enteng, eh, matutuloy ho ba itong uh, hearing ng, uh, ng pera ng, ano, ng uh, O V P, Office of the Vice President?
Kabayan, I just re I just received an information, canceled yung ating hearing for DepEd today, no?
Ah, ah. Ayun. Oo.
It is because of the storm, the typhoon that we are experiencing right now.
Bagyo.
As a matter of fact, andito po ako sa gitna ng kalye.
Ay, ay oho, oho.
Ang lakas ng ulan, ang lakas ng hangin.
Oho, tama ho kayo. Uh, kahit sa Batangas, uh, apektado rin ho ng uh, bagyo, Congresswoman. So,
Yes, and we wish to commend our dear governor kasi maaga siyang nagsuspend ng klase. I think kahapon pa nagsuspend na siya.
opo, opo.
So yung mga bata, hindi na nila kailangan lumabas this morning.
Oo. Eh kasi tatanong sana namin sa inyo, eh nagpasabi ho ba si uh, Vice President uh, Sara Duterte na a-attend sana sa hearing? Walang ganon?
I am not familiar whether may information ba, whether dadating siya or hindi.
Okay. Okay.
But definitely what we anticipate, eh, ang dadating ay ang ating bagong kalihim ng Department of Education.
Oo. Oo, iba yon, iba yon. Eh, pero sa O V P po, uh, ano ang ating aalamin doon sa Office of the Vice President?
The hearing scheduled supposed to be today, Kabayan, is for DepEd, no?
Opo.
Pero dun sa O V P, natapos yung ating first briefing, wala nga tayong nakuhang sagot. So we anticipate na baka naman sa susunod, eh, magkakaroon na ng kasagutan yung mga tinatanong ng ating mga kasama sa Kongreso.
Mm-mm. Ayun. Ay, abangan ho namin yan, uh, Congresswoman. Dahil ang pag-uusapan ho dyan ay pera, Congresswoman.
Definitely, Kabayan, tayo po ay umaasa na magkakaroon ng kalinawan yung ating question about the seventy-three million notice of disallowance sapagkat kagaya po ng naipahayag ko na, ito po ay pera ng taong bayan and we owe it to the people na maipaliwanag kung paano ito nagastos.
Opo. Okay. Ayun. Oo, yung mga katwiran ho, mga katwiran din, ay papakinggan ho namin. Uh, kung uh, kailangan ba yung katwiran na yon, ay ang pinag-uusapan ho. Pag pinag-uusapan ho ang pera ng bayan, mahirap pong uh, ikatwiran yung kung ano-ano pa.
As a matter of fact, Kabayan, nung nag-issue tayo ng subpoena, kagaya ng naipahayag ko during the budget briefing, uh, nakatanggap ng sulat ang C O A from the O V P, Office of the Vice President, that they are opposing the subpoena. This is tantamount to saying na ayaw nilang ipalabas sa publiko itong notice of disallowances.
Iyon. Subpoena to C O A. Iyon. Yung subpoena sa C O A, wag daw, uh, uh, wag daw uh, sundin ng C O A. Tama ba ako?
Tama.
Tama, kabayan. They oppose compliance to subpoena.
Ay,
Huwag sundin ang subpoenang ini-issue ng Kongreso.
ay pwede ba yun? Eh, pera ho ng bayan ng C O A. Commission on Audit ang ibig sabihin.
Precisely, kabayan. Ang una nilang ginamit na argumento dito is the separation of power na atin namang ipinaliwanag na ito naman hindi absolute.
Of power. Aha.
Ang separation of power ay hindi absolute. This is subject to exception. And the perfect illustration of this ay ang kapangyarihan ng Kongreso na i-exercise yung kanilang oversight power. Kapangyarihan na siguruduhin na maayos na naiimplementa sa pamamagitan ng enactment ng batas.
Yun. Tsaka pera nga, sabi ko nga ho, pera pa rin ng taong bayan ng, nan, nandito. Pero maiba ho tayo, yung si Cassandra Ong, nagugulat ho kami sa hearing ninyo, uh, at twenty-four years old, na, na kung titingnan nyo, eh, parang, uh, uh, parang inosenteng tao. Eh, mukhang maraming nagtuturo sa kanya kay Cassandra Ong. Parang ganon. Tama ba ako?
We, we have the same impression, kabayan. No? As a matter of fact, kung hindi ako nagkakamali, pumasok siya dito sa Whirlwind, nineteen years old pa lang siya.
Wow.
Tapos, nung kasagsagan nitong operation ng Lucky South, at, at talagang nakakagulat, kabayan, na itong ganito kalaking business operation, eh mukhang si Cassandra Ong ang the one in charge, no? At narinig naman po natin ang testimonya from Miss Baterna na admin staff ng Lucky South, Mascareñas na dating empleyado ng Lucky South, at even itong si A R de la Serna na tumira sa Lucky South, wala silang ibang itinuturo kung hindi si Cassandra Ong.
Oo. Yun, oh, yun. Baterna. Siya ang tinuturo. Oh, siya, siya rin ang tinuturo. Oo.
In fact, kabayan, maging ang PAGCOR, eh, si Cassandra Ong din ang kilalang representative at nagmamanage nitong Lucky South.
Kaya nga. Po, ay ano na, nagbago na ho ba ng pahayag si Cassandra Ong? Sinasabi niya.
Um, at this point, kabayan, wala pa kaming ibang naririnig na development from Cassie Ong, but we are looking forward na tutupad din ni Cassie Ong yung kanyang naging commitment during the hearing that she will execute a waiver to give us the authority to look into all the information concerning her bank accounts.
Aha. Yon. Kailangan ho natin yan para uh, may, may, may report na ho ba ang A M L C? Wala pa.
Uh, we have yet to meet A M L A C, no, on our next hearing. Hindi namin pa na-update kung ano na bang development dun sa ongoing investigation ng A M L A C. But I understand they are also looking into the possibility of violation of A M L A at saka itong qualified human trafficking, kabayan.
Hmm, AMLA. Okay, so <laughs> again, talagang pag nakita ho ninyo ang uh, itsura ni ano, parang uh, parang hindi ho siya, parang inosenteng inosente, pero lahat ho ng inyong mga in, mga iniharap sa hearing ay lahat nakaturo kay uh, Cassandra Ong. Nasaan na ho siya ngayon?
Si Cassandra Ong po ay kasalukuyan na naka-detain dito sa House of Representatives. Ito'y kaugnay pa rin po ng kanyang naging contempt order, first contempt order, kaya po siya ay nakadetine dito sa House of Representatives.
Opo, nag-executive session na ho ba kayo? Hindi pa? Hearing?
Hindi pa po natuloy yung executive session because to this time, wala pa rin siyang uh, final answer if she's willing to avail of the executive session.
Ah.
Kasi kagaya po ng ipinahayag ko during the last hearing, it is really my appreciation na para bagang siya ay tip of the berg lang. Siya ay dulo lang ng napakalaking tipak ng yelo o bato, di ba?
Yun. Aha.
That we need to unfold so many things na we are really hoping na sana mag-cooperate si Cassie Ong to give justice dun sa mga naging biktima ng POGO and to prevent the proliferation of other POGO establishments at recurrence ng mga ganitong criminal activities, kabayan.
Aha. Yes. Aha. Good. Ay, Ong, apeli, apelido niya ay Ong. Siya ho ba ay Chinese o ori, origin niya is Chinese or Filipino?
Ang representation niya, kabayan, siya ay Filipino at siya ay holder ng Philippine passport at yun daw ang nag-iisang passport niya.
Okay. Okay. Yun na, wala iba.
Pero what is significant dito, kabayan, ha? Kasi tinatanong ko din nung naaresto ito, bakit ang kasama nito ay kapatid ni Alice Guo, yung mayor ng Bamban na nawawala, di ba? Eh, there was an admission during the committee hearing, boyfriend niya si Wesley Guo, na kapatid ni Alice Guo.
Opo, opo. Si Wesley. Ayun.
So, itong unang pagdinig namin, kabayan, with Cassie Ong, parang lalong dumami yung tanong na kailangang masagot at magkaroon ng kaliwanagan.
Oh.
Anong koneksyon niya kay Mayor Alice Guo?
On.
Bakit nagkataon ba yon na boyfriend niya ang kapatid ni Alice Guo?
Si Wesley.
Alice Guo is implicated in POGO in Bamban, Tarlac.
Oo, oo.
Tapos ito namang si Cassie Ong, implicated dito sa POGO sa Porac, Pampanga. Ano ba yun? Sila ba yung network at magkakausap pag ang pinag-usapan natin POGO operations?
Oo. Yes, oo. Eh, nagtakbuhan pala sa Lapu-Lapu City, Congresswoman, yung nabulabog diyan sa Pampanga at saka sa Tarlac. Doon, nakita. Sa <laughs> <laughs> Mukhang, mukhang matagal pa itong hearing ho ninyo. Naabot na kayo ng alas dose ng ating gabi, Congresswoman.
Yes, and as I have said, uh, kabayan, no, habang naghi-hearing kami, lalong dumarami ang tanong. Kasi maraming nai-establish na facts, maraming personalities na lumulutang.
Ay, nako.
Eh, it only shows, kabayan, na hindi ito simpleng operation lang. Malawakang operation ito that we really need to find out. Iisang network ba itong mga taong pinag-uusapan natin dito?
Opo, ay, ay, sino pa ba involved ho dyan? Si attorney, attorney, uh, ano? Si attorney.
Attorney Harry Roque?
Ayun, yun, yun, yun. Attorney Harry Roque. Ano nangyari na? <laughs>
Si Attorney Harry Roque po ay hindi naka-attend ng ating last hearing, but we are anticipating na sa susunod na pagdinig ay siya po ay makakarating na sapagkat marami po kaming hinihintay na dokumento from him.
Ah, nag-excuse. Ah. Oo. Oo.
Ito naman po ay sa kanya nanggaling kasi we were asking him about the sudden increase of current assets ng kanyang korporasyon.
Oo. Yung. Oo.
Ang pangalan po ay Biancham, from three million naging sixty-seven million. When asked kung saan nanggaling yung pera, he said nagbenta daw sila ng property sa Parañaque in multinational subdivision.
Mhm.
So we asked for the deed of sale.
Oh, multinational. Oo.
We also asked for the tax returns.
Yun.
Tapos may napansin din tayo, kabayan, dito sa change of incorporators ng Biancham uh, in the year twenty twenty. One is May, the other is October. Dun sa May, nandun pa yung spouses Roque, March pala. Andun pa yung spouses Roque. Pagdating na October, nawala na. Attorney Percival Ortega na yung may-ari ng ninety-nine percent. So we were asking, what was the mode of transfer? And then he said, trust agreement of the estate of his late aunt.
Yun.
So ito namang mga hinihingi naming dokumento, kabayan, ano, ito'y nakabase din sa mga sagot niya.
Correct.
So I hope he understands and he, he does not uh, insinuate na kami may ibang agenda kung bakit hinihingi namin ito, kasi lahat po ng hinihingi naming dokumento ay sa bibig ni Attorney Harry Roque mismo nanggaling.
Oo. Nako.
We, we only wanted to, to validate the veracity ng kanyang mga nagiging pahayag sa ating committee hearing.
Yun. Ang dami pala. Ang dami pala namin uh, aabangan, uh, Congresswoman. Ay, sus, Maria Joseph.
Yes, kabayan. <laughs> And rest assured, kabayan, na ang Quadcom po ay nagtatrabaho ng maayos para magkaroon ng kalinawan itong apat na mahalagang issue na naging dahilan kung bakit create po itong Quadcom.
Oo, sige. Oo naman. Opo.
Let us all be remembered, uh, nag-iimbestiga po tayo sa dangerous drugs, sa E J K, sa POGO operation, and even ito pong en masse acquisition of land in Pampanga na our biggest challenge really, Kabayan, is ano ba, to find out what is the connection among all these four issues.
Yun. Mm-hmm.
Bakit may commonality of personalities?
Oo. Opo.
Bakit may commonality of circumstances? Anong kaugnayan ng apat na issues na ito sa isa't isa?
<laughs> Yun. Naku, abangan ho namin yan. Congresswoman, maraming maraming salamat po at magandang umaga.
Thank you, Kabayan. Thank you.
Opo, opo. Marami pa sana ako itatanong sa kanya eh. Dahil sabi ni Cassandra Ong eh, ayaw daw niyang maipit sa labanan na sa politika. Eh? Anong politika? Yun ang tinatanong sa kanya eh. Sino? Sino yung mga sinasabi niya mga involved sa politika, sa labanan ng mga politika? Marami, marami pa. Eh, abangan na lang ho natin. Pera ho ng bayan ang ating uh, kausap dyan, ha? Pera ng bayan. Oras, kabayan! Antabayanan niyo ang ating mga nagbabagang balita. Lima at kalahating minuto makalipas sa ikasyam.
Ito po.